So ayun, hello, what's up mga boss? So welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At for episode natin for today, meron tayong gagawa ng video. So dahil ito ang komento niya sa atin at nabasa ko yung kanyang comment at napakaganda ng kanyang komento, kaya naman naisipan kong gawan ng video itong kanyang komento na to. So ayan, basahin nyo mga boss. Ayan, nang sa ganon, malaman niya, malaman ninyo, malaman nating lahat yung mga makakapanood ng video na to kung ano nga ba ang tamang proseso at paano nga ba pinipinish yung isang hagdanan. Nagbabago ba ito ng sukat o hindi? So yan yung tatalakayin natin sa video na to mga bossing. So tara na! Yan, marahil marami sa atin mga bossing ang nagtatanong pa rin, nagtataka kung paano nga ba ipinipinish yung ating mga hagdanan, lalong-lalo na yung mga konkreto. So actually mga bossing, ang ating mga hagdanan na konkreto ay hindi na nababago yung sukat niyan mula sa kanyang structural or yung buhos pa lamang hanggang sa siya'y ma-finish. Ang minsan nagbabago lamang na hagdanan na pwede natin gawin ay pag yung naglagay tayo ng thread, yung mga planks na kahoy. Minsan, lumalapad yung kanyang thread pero yung riser niya ay ganun pa rin. Hindi yun pwedeng mabago. So kaya naman na ipapaliwanag ko sa inyo mga bossing kung paano nangyari yon. So ayan mga boss, ganito yan mga bossing, no? Ipapaliwanag ko sa inyong mabuti kung paano nangyari na hindi pwedeng maliit yung sinasabing first step ay mas magiging maliit kaysa dito sa mga step na natitira. So konti lang yung ginawa ko para mas madali ang ating explanation at konti lang yung drawing, ano? Tsaka hindi kasya dun sa ating whiteboard. Alam nyo mga bossing, sa pagle-layout ng hagdanan, from structural, kinakailangan itong ating mga riser, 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 riser ay equal or magkakapareho ng sukat. Hindi yan pwedeng maliit yung nanditong first step maliit, tapos yung iba is pare-pareho. Hindi ganun yon mga bossing. Kinakailangan lagi yang equal measurement mula sa umpisa hanggang sa matapos. Yung sinasabi kasi nung nag-comment sa atin na dapat daw ay maliit lang daw yung unang step para daw sa clearance ng planks, wood planks or ng semento or ng tiles. Actually, meron naman siyang pinopoint pero mali pa rin. Hindi tama yung kanyang komento mga bossing. Kaya gumawa tayo ng explanation para malaman ninyo, lalong-lalo na yung mga beginners. Kasi alam nyo, yung maling trabaho kasi kapag yan ay naipamana sa atin, halimbawa, may nagturo sa atin na matanda, tinuruan tayo ng ganito ang gawin mo, pare-parehong step, tapos yung unang step maliit.
Kapag yun ay namana ng isang laborer, naging karpintero siya, madadala niya na yun hanggang sa pagtanda niya, which is dala-dala niya tuloy yung maling trabaho. Okay, so kaya naman, ito, pag napanood mo to ay sigurado makakatulong ito sa'yo. <clears throat> Ang hagdanan, tandaan niyong mabuti. Hagdan. Kung anong laki or anong sukat niyan nung yan ay binuhusan. Semento ang pag-uusapan natin ha, nung yan ay ginawa. Kung ano yan sa structural, halimbawa yan ay 20 by 30, sa finishing, pag yan ay halimbawa itiniles natin, 20 by 30 pa din. Hindi yan pwedeng magbago. Alam nyo kung bakit. Okay? Ang mababago lamang sa atin mga bossing na pwedeng magbago ay yung ating tinatawag na tread or yung lapad ng baitang pagdating naman sa mga kahoy yung ating ilalagay. Kasi minsan kasi pag kahoy ang nilagay natin, nagkakanosing yan. Okay? Minsan 2 inches yung nosing na nilalagay natin doon sa mga planks natin. So kaya lumalampas siya doon sa structural, di ba? Nagiging 2 inches siya. Sa kahoy lang yan. Pero pag sa tiles yan, eh kinakailangan ganun pa rin. Yan. So pwede lang yan ding magkanosing pagdating naman sa mga solid surface, halimbawa mga marmol. Okay? Pero pagdating sa cement finish or kaya tiles, kung anong sukat ng structural natin, kung ito ay 20 by 30, 20 by 30 pa rin yan. Bakit? Ganito mga bossing. Kapag tayo'y nag-tiles sa slab, tandaan nyo, kaya lagi kong sinasabi dun sa aking tutorial video, sa pagkakabit pa lamang ng hamba, meron tayong 2 inches. Okay, tandaan nyo. 2 inches preparation. Itong preparation natin, saan to? Tiling works. Para magkaroon tayo ng 2 inches na tiling works preparation natin dito sa ating slab. Okay? Kung ikakahoy man natin yan, yung kahoy natin ay sabihin natin 2 inches din, pasok pa rin siya dito. Okay? Pero minsan naman wala nang 2 inches yung ating kahoy, maliban na lang kung pasadya talaga. Minsan 1 and 3/4 na lang. So meron pa tayong allowance para mai-finish itong ating mga baitang, pwede natin siyang palitadahan kung kapos yung kahoy natin. Okay, so ito na tayo. Ngayon, paano ko nasabi na hindi pwedeng maliit yung unang step na mali yung kanyang sinasabi? Ganito kasi. Pag tayo tumaas dito ng 2 inches, ito na yon. Ito na yung ating tiling works. Tiles na lang yung pag-uusapan natin ha. 2 inches, tiling works. Okay? Tumaas na. So, ibig sabihin, tumaas na rin to. Galing dito, tumaas na. Kung ito'y naging 20, Eh, nag plus 2 inches ka, so 5 cm magiging 25 cm na itong ating riser, which is 20 cm lang dapat. Ngayon naman, pag ito naman ay pinatungan mo ng tile, syempre, papatong ka rin dito ng 2 inches na tiles ulit kasama yung mortar. So maibabalik natin siya sa original na 20 cm na sukat. O, malinaw ba? Natatandaan nyo mga bossing? So ngayon, dito naman sa baba, naging 25 na ulit ito mula dito hanggang doon kasi nga nag-tiles na tayo dito. Ang gagawin nyo ulit, dadagdag tayo ulit ng another 2 inches na setting kasama yung tiles para bumalik na naman siya sa original na 20 cm and so on. Pagdating naman sa ground floor, mga bossing, syempre meron na naman tayong another 2 inches preparation sa ating tiling works, which is babalik na ulit sa 20 cm yung height ng ating baitang. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kung anong sukat ng structural niyan, ganun din ang sukat niyan sa finish. Hindi yan pwedeng magbago at hindi nyo pwedeng sabihin na ay, itong isa maliit, mahabol pa yan sa palitada, ay itong isa malaki. Pag nag-tiles tayo, mahabol pa yan, which is mali yon mga bossing. Okay, so wag nyong isasaisip na pwedeng habulin sa ganito, ganyan, ganyan. Alam nyo kasi, gaya na sabi ko sa inyo, pagla-layout pa lamang ng hagdanan, structural pa lang, ayusin nyo na. Kasi once na kayo mag-finish, ganun pa rin dapat ang magiging sukat niyan. Okay? Pagdating naman doon sa tread, okay. O, pagdating naman doon sa ating tread naman, yung ating baitang, di ba? 30 cm yun. O, ulitin natin para maliwanag sa inyo mabuti mga master boss, no? Okay. Ito naman, di ba? Itong lapad ng baitang natin is 30. So, syempre, tayo maglalagay dito ng riser, ano? Tatapalan natin to. Kunyari, pag tinapalan natin to, itong 30 natin, kunyari sabihin natin naging 3 cm. 3 cm yung ating tinapal dun sa ating riser. So, magiging 27 na lang to. So, paano natin siya maibabalik uli sa 30? Pag nagtapal uli tayo dito, kinakailangan 3 cm din yung itatapal natin dito para bumalik na naman siya sa 30 cm. And then, ganun din ang mangyayari dito, ganon hanggang sa matapos kayo. O, di ba? Nakuha nyo ba mga master boss yung ating paliwanag? Kaya gaya ng sinabi ko sa inyo, kung anong structural measurement ng ating mga baitang ay yun na yun hanggang sa finishing, hindi na yun magbabago. Okay? So ngayon, naintindihan nyo ba mga master boss? Kung naintindihan nyo, syempre subscribe nyo si JULYEMZ. At para kung gusto nyo pang mas marami pang tutorial video, ipa-subscribe nyo lang si JULYEMZ at syempre pa-like, share ng ating video.